Hi guys! Magandang araw! Andito po kami sa Singsing na Bato. Dito sa Talay Pandayan, Batangas City. Yan, kasama ko po yung family ko. Punta kami dito para makita natin yung singsing na bato na sinasabi nila na maganda. Ayan, oh. Ganda ng mga rock formation. Ang lalaki ng bato. Sobrang lalaki. Ayan, oh, si Jana.
Picturean ko kayo. Ah, picturean ko kayo dalawa.
Ang ganda dito. Ha? Ang lalaki ng bato. Oh, na. Ba? Ang ganda mo dyan, ah. Ha? Fresh na fresh, ah. <laughs> Ang sarap ng hangin, oh. Sariwa-sariwa. Grabe, oh. Ito yung singsing na bato. Ayan, oh. Singsing na bato, oh. Singsing siya, oh. May butas yung gitna. Diba, oh. So, malapit lang to sa amin. Pinunta lang namin. Mga two kilometers yung layo sa bahay namin. Kabilang barangay. Ganda, oh. Ayun. Tinry ko umakyat dito. Ayan na. Umakyat ako dito sa singsing na bato. <laughs> Ang laki pala nito. O, kasama ko yung mga pamangkin ko. Mm. Ang masisipag kong viewers. <laughs> Ah, si Justin at si Raven. Ah, ang ganda. Ang ganda pala rito. Hmm, super ganda. Ang laki pala. Hmm? Sarap maligo. Wow. Oh. Ayan, oh. Ah. Okay. Dahil naliligo. Dahil naliligo. Ang ganda niya.
Ay! Special to, grabe. Nandito tayo sa Singsing na Bato. Grabe, ang galing, ang ganda, ang ganda ng rock formation. Hmm, nakapunta na tayo mismo. Dati-rati, lubog to eh. So ngayon, lumalabas na siya sa tubig. Dati abot dito yung tubig dito eh. Nung bata pa ako, mga mga ten years old, ganyan. Hanggang high school, sixteen. Lubog tong bato na to sa tubig. So ngayon, nakalabas na siya, kitang-kita na. Kaya pupuntahan kahit di naliligo. So, ang ganda, ang ganda. Hi guys, happy two hundred fifty plus subscriber po sa atin. So dumadami na po tayo. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta sa mga bagong subscriber ko. Welcome to my channel, Jigger T V. At sa mga magsasubscribe pa po, ngayon pa lang, nagpapasalamat na po ako. And then, ito po ang isang magandang araw na kung saan nandito tayo sa Singsing na Bato. Siyempre, para sa mga subscriber ko po ito. So, unang-una siyempre, papasalamat ako sa pamilya ko, sa aking may bahay na full support sa hobby ko. Sa aking dalawang anak, si Jana at saka si Jewel, na ang editor-in-chief ko at director ng aking movie. Si lalo-lalo na si Jewel, siya yung gumagawa para maging maganda yung mga T V ko, yung mga vlog ko. And then, syempre, nagpapasalamat po ako sa aking pamilya, sa Martiliano family, sa pangunguna po ni Nanay Neng, si Tita She, si Tita Sharon, si Abby, na palagi akong kinukulit na napanood na daw niya yung vlog ko, si Kulot, si Agata, at lalo na si Joaquin na nagko-comment palagi sa mga vlog ko. At saka syempre si Aljur na laging nagre-react <laughs> kapag nagpa-vlog ako sa bahay. At si Tita Yam, si Tita Jason, at si Hailey. Sila, isa yan sa mga followers ko at nagsusupport. Siyempre, walang sawang pagsusupport sa akin, sa hobby ko po. At siyempre, hindi mawawala yung oh, solid kapamilya.
Sa panguna na siyempre ng tatay, Tatay Lem ko, si Utoy Ray, si Ineng, Janice, si Joyce, ang aking dalawang pamangkin na laging nauunang-unang mag-view ng aking vlog, si Justin at saka si Raven. Maraming salamat sa inyo. At saka syempre sa solid kapamilya po, kina Ate Brenda, Ate Weng, Ate Karen, kay Ningning, kay Paring Bong, si Paring Imben, si Ed, si Kuya Dancel, si Kuya Sho, na ang daming comment, at si Kuya Darwin. Mag-ingat po lagi tayo. Si Kuya Payo, syempre. Pa Kuya Payos, ito na yung hinihintay mo. Si Utoy Ray. Ayan. Sino pa ba? Sino pa ba hindi nababanggit sa solid ka pamilya? <laughs> And then, syempre, ito. Ang dami nito. Grabe, sulat para di natin makakalimutan. <laughs> Basahin natin. Nakasulat na. <laughs> Since na, subscriber ko to. Araw na to para sa mga subscriber ko. Siyempre, sa from my previous work sa S M Mega Mall, andyan yung mga support ko, supporters ko, si Renzo, <clears throat> si Gemma, si Milet, si Marivic, si Nancy, si Alvin. And then ang accounting girls, beautiful accounting girls, si Doors at saka si Sai. At sa H R D department, si Ma'am Love. Sa pangunguna ni Ma'am Love. And then syempre sa mga merchandiser po natin, sina Yayo, si Siso, sina Regen, sina Unicare, si Tik. Hi Tik! Kumusta ka na? <laughs> Nalipat ka na sa Mega A. Sakit sa paa. <laughs> Ano pa ba? Sino pa ba? Sina Pilusa na nakasuporta sa akin. And then, siyempre, sa S M Grand Central naman, sa pangunguna ni Rod, S A Rod, si Saisi Lawrence, si Bon, si R C A Lumas, si Pe, si Girly, si G, Sino pa? At syempre, si S G Pilaes at si Lady Boss six nine four, ang TikTokers at, at ang maraming followers. Hello po sa atin, sa inyo dyan. And then si Rachel, si C S A Girly. Girly, Girly. <laughs> Na marami ng subscriber at video. Suportahan nyo po si Girly ang C T V. At saka syempre, ang sakit na ng kamay ko. <laughs> Ang mga classmate ko, Batch two thousand Comsci, sa pangunguna po ni Myra. Thank you very much, Myra. And syempre, kay Mandy, kay Gio, kay Jess, kay Pamela, kay Noemi, at sa iba pang mga classmate ko na nakasubscribe. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo po. Ang dami, ang dami ating supporter eh, mga kaibigan natin. So talagang madami. Para sinulat ko na, para ito oh, nakasulat. Para di makalimutan. Sa mga nakalimutan, siguro susunod na lang. Susunod na lang pag naging five hundred subscriber tayo. So, meron pa si na Randy, si Arlene, si Isay, si As, at si Joyce, si M G M na palaging <laughs> nag-o-order ng Melty. <laughs> So maraming salamat po sa pagsuporta sa mga cashier na nag-subscribe sa akin at bagger na nag-subscribe, sa tenants, personnel na nag-subscribe, maraming salamat po. S M Grand Central Supermarket. Thank you po. At syempre, sa una kong viewers palagi, si Tita Lian at si Shoti. Kasi minsan nag-upload ako one A M na. Kaya marami sa atin ang tulog na. So sila lagi nangunguna, si Tita Lian at saka si Shoti ang nag-review ng bago kong upload. Si Tita Jenjen, si Charlie, si Tito Alex, si Tito Al. Sila palagi ang nag-review ng aking mga vlog.
At sa aking kababayan, kay J P John Paul Balayan, maraming salamat po sa pagsuporta palagi. At sa iyong mga kaibigan, maraming maraming salamat po sa pagsuporta. Naway, dagdagan mo pa. Ah, mag-subscribe. <laughs> Maraming maraming salamat, J P. So, mabuhay ka. Okay guys, hanggang sa muli po. Ah, ang ganda ng dagat dito sa amin. Ayan oh. Hmm. Ang ganda, di ba? Low tide kasi, low tide. Kaya medyo mahaba yung dagat natin, medyo malayo. Ayan oh. So, ayun guys, ito ang ganda. Saktong-sakto pag-uwi namin dito. Oh, maraming salamat po sa suporta. Hanggang sa muli po. And maraming salamat po. Thanks God. God bless po sa ating lahat.